A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! And for today mga mi, araw nga ito ng linggo at magsisimba nga kami ni C J.
Nauna
Una na nga akong maligo at mag-ayos dyan mga mi dahil nauna naman nang naligo si C J kanina at aayusan ko na nga lang siya dyan.
Yan.
Nakalimutan ko na nga yung eksaktong oras ng misa mga mi. Ang alam ko kasi dati ay five thirty. Ngayon, nagtatalo yung isip ko kung five P M or five thirty, gano'n. Kaya naman eto, nagmamadali na nga ang kilos ng e-above na ito.
Kaya
Ma-share ko na din sa inyo mga mi, yan nga sapatos ni C J ay bigay nga lang sa kanya. Bigay yan sa akin nung dati kong katrabaho sa press off.
niya.
Di pa nga niya masuot-suot yan dati mga mi kasi malaki pa nga.
Option.
Pero ngayon, tingnan nyo naman at nasusuot niya na at kasyang-kasya na sa kanya mga mi.
Aura.
Aura-aura muna kami dito at aalis na nga kami. Hindi ko na nga ginising si Daddy, tingnan nyo naman ang sarap pa ng tulog.
Hindi.
Buti na lang talaga ay laging ready ang tanging ina nyo. Akala ko kasi hindi ko nadala tong face mask niya. Naman nilabas ko at isinuot ko na rin sa kanya mga mi.
Et.
Ito ang simbahan dito mga mi ay nilalakad lang at pwedeng pwede talagang lakarin. Sayang kasi kung sasakay pa kami, thirty pesos din yun. Diyos ko dahil. Kung kaya naman lakarin, why not?
Kung
For the go.
pagdating
Pagdating nga namin dito sa simbahan ay saktong-sakto talaga at magsisimula na.
na
Abutan pa nga ni C J itong si Father dito sa labas at nag-bless nga siya. Kung titingnan nyo nga ay sobrang puno na mga mi, pero ako ito, naghanap talaga ako ng pwesto na mahahanginan kami ni C J.
at
Buti na lang talaga nakahanap ako ng pwesto at dito pa nga sa harap. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki ang ifan, talaga namang aantukin ka. Charis. Wala nga sa mood ang batang makulit, bakit ko daw siya binivideo? Alam nyo ba mga mi na napakaganda ng topic namin dyan?
Ren
Rejection is a deeper wound as a humanity.
T
Masakit ang ma-reject, ayan ang sakit ng sangkatauhan. Kapag baliwala ka na, wala ka ng silbi, cancel ka na.
Kapan
Kapag hindi ka na pautang, cancel ka na.
ka
Kapag nagpo-post ka sa SOCMED at walang nagla-like, unfriend na yan, cancel na yan, o kaya block na yan.
na
Yan ang umuusbong na kultura sa atin sa panahon ngayon mga mi.
yan
Kaya naman, i-promote natin ang culture natin, how to know to embrace.
kaya
Kaya nga sabi ni Father, Jesus will never reject us.
kaya
Diyos ko day, tawang-tawa talaga ako dito kay C J. Paano ba naman kasi hindi nga ako nagkamali at may aantukin nga. Natapos na nga din yung misa mga mi at eto, lumabas na din kami at dumaan nga ako dito sa Mercury. Bumili nga ako ng ipapartner dun sa vitamins ni C J na B W L C at Nutroplex na nga lang muna ang binili ko.
drug
Wala kasing available dito yung Pricey Kids na pinapartner ko sa B W L C ni C J.
ko
At nag-hoard na nga rin ako ng off lotion, ten pieces dyan mga mi, kahit nga meron pa siyang stock dun sa bahay.
kasi
Kasi madalas out of stock yung ganitong scents nila na Sakura. Daanan na nga din namin itong Angde, kaya naman binilhan ko na si C J dahil very good naman siya sa simbahan at hindi naman siya makulit.
Tara
Nakauwi na nga rin kami ng bahay mga mi at bumili nga rin ako ng limang kilong bigas dyan. Alam niyo yun, pagdating nyo ng bahay, aligagang aligaga ka na naman, Tina. Tingnan nyo naman yung pagod ko dyan.
Na.
Diyos ko, dahil di na nga maipinta yung mukha ko. Tapos eto, malapit na naman yung anak ko.
Ko.
Kala ko makakapagpahinga ako saglit. Isinalin ko na nga rin agad etong bigas na binili ko. Limang kilo nga lang muna yung binili ko mga mi dahil budget nga lang, ganun. Inisa-isa ko nga yung mga pinamili ko dyan mga mi at chinek ko nga rin yung resibo.
Po.
Pinainom ko na nga rin si C J nitong shake mga mi at yun lang muna for today mga mawe.